Oh, sino yung mga preggy momshi dyan na nag struggle na baka magkaroon sila ng stretch mark dahil um, di naman talaga maiiwasan ng stretch mark, lalo na kung buntis ka at lalo na kung nasa lahi nyo yung may stretch mark. So, I got you mga sis, tutulungan kita. Ang ginagamit ko is itong elasticity oil. So, ako po ay um, six months preggy and twenty-seven weeks na po ako kahapon mga sis. Pero look at my chan mga sis, tingnan nyo po. Wala po ako ka-stretch mark. Wala po tayong stretch mark kahit tayo po ay six months preggy na at nasa lahi yung may stretch mark. Tingnan nyo naman yung aking underarm mga sis. Ayan, meron niyang stretch mark mga sis. Ayan, no, meron siyang stretch mark. Ganito rin, ganun din sa kabila mga sis, ayan. So, meaning, nasa lahi po talaga namin ang may stretch mark. So, isa rin po pala sa sekreto ko is hindi ko po siya kinakamot mga sis kapag nangangate. So, ina-apply to morning and evening. Let's say, nakapag-apply ka na ng morning, tapos nangati yung tiyan mo ng tanghali. Mga sis, um, applyan nyo lang po yan. Huwag nyo po siyang kakamutin. Once na in-apply nyo po siya ng elasticity oil, mga sis, hindi po yan, um, mawawala po yung pangangati niyan mga sis. Kaya, um, ayun po yung isa sa mga secret ko. Kaya hindi ko po nakakamot yung aking tiyan. So, habang available pa itong mga sis, i-check out nyo na yan.